kait ba hasa ka halo bay ang ginaguwa mo ano lagi amb nga ku sini nga hariiku Kabit mo sa baba. Sa baba, baligtad. Sa baba naman. Hello, ka talaga. May kabal ka talaga. Sa baba. Hindi. Sa baba yan. Dito, oh. Hindi, dito. Ah, pangit dyan. Hindi dito. Kalanda dyan sa baba. Yung kaninang ginawa mo, ulitin mo. Hindi. Huwag yan. Papangit na yung ilong mo dyan, eh. Dito mo lagay. Ay, hindi, dito mo Ano mo nag-iisigan ka? Sakit? Masakit? Hindi. Yeah, Namumula na, okay. na yung uso mo, hindi pa masakit? Bitawan yeah. mo, Jay. Bitawan mo. Bitawan mo, Jey. Bitawan Nagkaroon niyo talaga. Ay, nagpapago, lang. Nakita ko na Ako diba marulong din ako niya, kala mo ikaw lang? Nakita ko na. Ano may nakadikit sa no mo, speaker? Mayroon, ano? no? sa no 呃。呃。